Dito sa Dobol o Budol, tatlong studio tiktropa magpapagalingan sa panghuhula ng presyo. Pero isa lang ang aabante sa Dobol o Budol Jackpot Round.
Tama! Wait lang, Kuya Kim. Ipapakilala ko lang yung tiktropa nating humabol para makipagbudulan today. Isang sikat na celebrity vlogger. Magingay para kay Rosmar Tan!
Rosmar Tan!
Ito lamang, Rosmar. Ito naman, narito ako, katabi mo ako. Hindi ako mangungutang, okay? Ngayon, okay naman siguro.
Kinabahan ako bigla.
Eh, ganito.
Parang hindi yun yung narinig ko kanina. Parang <laughs>
Ano ba? Eh, hindi. Eh, ganun, bakit nagawa mo tong kantang tong utang? May nautang, may nangutang na ba sa'yo dati?
Ay, naku, madami na po. Tapos pag nangutang ang isang kaibigan, naku, kaaway mo na yun, no? Hindi ka babayaran nun.
Ganun ba yon?
Maganda pa, ibigay mo na lang.
Ah, okay. Eh, pwede pala ako mangutang sa'yo?
Hindi, depende kung gusto mo makaaway ako. <laughs>
Ah, sige. Hindi na, hindi na, hindi na.
Tawagin na natin ang tatlong tiktropang magpapabudol ngayong araw. Kaya naman, studio audience, magingay! Eto na, si Sheila Abinales.
Sheila Aratna!
Ito naman ang ating pangalawa, si Winston Natarte.
Winston Aratna!
Ito na ang kukumpleto, si Princess Balester.
Princess Aratna!
Ito na.
Players, kunin nyo na ang inyong presyo board. Diyan natin isusulat ang ating mga hulang presyo sa mga presyo board na yan.
Tama, at ito naman ang ating special budol find na kailangan nilang hulaan. In three, two, one, i-check out na yan!
three, two, one, i-check out na yan! Napakaswerte ng tiktropa natin mag-uwi nitong five point six liters multi-slow cooker.
Uy, napakaganda niya. Wala kami niyan. Kakaiba.
Wala ka niyan, wala ka niyan.
Oo, para kasi feeling ko may antena, kompleto, recados. Parang kapag yan yung binili mo one week freebies, may ulam at kanin ka na.
Pag multi-slow, ibig sabihin magandang magandang luto niyan, matagal talaga.
Ganun ba yon?
Ganun yon.
Kaya pala hindi kami masarap magluto. Wala kaming ganyan.
Bilisan, ano? Uh, okay, players, based on market price, sa tingin nyo, magkano itong ating five point six liters multi-slow cooker?
Oo.
At para tulungan kayo sumagot, tanungin natin ang ating Budol Budol Gang.
Budol, budol gang!
Ano yan?
Ano yan?
Ano yan?
Mga seven thousand five hundred twenty-five pesos.
Oy!
Bakit, Faith?
Kompleto.
Oo, sobrang bagal niyan.
Ay, seven.
Oo.
Ah.
Babagal?
Kasing, kasing bagal yan ng relasyon ko.
<laughs>
<laughs> Ang tagal umusbong eh.
On the way pa lang.
Parang, uh, ano ba?
Ganyan.
Hindi, feeling ko, siguro mga parang less than one thousand kasi baka binili sa Divisoria, di ba?
Ah,
Oy!
Less than one thousand.
Oh. Less than one thousand. Ah, tingin ko na bumili ako sa Singapore niyan, mga four thousand five hundred.
Ah.
Ang maganda lang dito, pag sa nanay, nagiging slow din yung pagkakasalita.
Ah, ganun.
Kunyari, pagkakain na, luto na. Anak, kumain na kayo, luto na.
<laughs>
Slow din. Slow ka rin magsalita.
So, nakakabagal.
Nakakabagal siya. Wag, wag.
Ayun.
Kabagal ng utak pala.
Ah, ayan pala, slowly but surely na masarap ang kakainin mo, Kuya Kim.
Naman. O mga players, ito ha. Tandaan kung sino ang pinakamalapit to. Eksaktong hula, siya ang mag-uuwi ng ating Budol Find of the Day!
Budol five of the day!
At pasok na agad sa ating jackpot round. Ingat lang dahil hindi kayo dapat lumampas sa presyong hula. Kahit malapit ang inyong pre- ang hula, pag ito'y lumampas kahit piso, talo na kayo.
Tama.
Hintay ng aming signal bago kayo magsulat. At once natapos na kayo, itaas ang kamay. Ibig sabihin, final answer na.
Tama yon. Kaya naman, players, meron kayong sampung segundo para manghula. Get ready, Tiktoclock! Budol time na!
Budol time na!
ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
Nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
Eto na, itaas na po ang ating mga kamay at iharap na ho ang ating presyo board. Ito si ate, nagbigay siya ng two thousand three hundred fifty pesos.
two thousand three hundred fifty.
Ito naman si Winston, naglagay siya ng five thousand nine hundred pesos.
five thousand nine hundred pesos.
Ito naman si ate, nagbigay siya sa atin ng four thousand five hundred pesos.
four thousand five hundred pesos.
Kuya Kim, magandang balita ba dyan? Ano na?
<laughs> Kahit super close-up, maganda ka pa rin, Herlene. Ganda talaga ng mukha mo.
Kita yung mga nunal.
Oo nga. Sino kaya ang mag-uwi ng ating special Budol Find at maglalaro sa jackpot round? Silipin na natin ng tamang sagot, Presyo Reveal!
Presyo Rebi!
Ang tamang presyo, seven thousand two hundred ninety-nine pesos.
Oh!
Congratulations, Winston! Ikaw ang nakakuha ng pinakamalapit na presyo.
Wow! Congratulations, Winston!
Thank you!
Alam mo, feeling ko na lucky charm mo yung red hair mo. Para kang si ano dyan, si Bini Mika.
Thank you! <laughs>
Wow! Nako, taga saan ba ang ating Winston?
Taga North Fairview lang po.
Yo, shout out mo na at ako.
Shout out mga taga North Fairview, ingat-ingat lang.
An anong pakiramdam mo?
Ah, masaya po tsaka kinakabahan.
Mukha nga. Kuya Kim, ano?
Kinakabahan. Okay. Eto, Winston. Sa jackpot round, meron tayong dalawang klase ng money na nandito sa ating Budol booth.
Tama.
Double money at Budol money. Para madoble ang iyong premyo, kailangan mo makakuha ng mas maraming double money. Kapag nagawa mo yan, mauuwi mo rin ang cash equivalent ng ating special Budol Find na nagkakahalaga ng seven thousand two hundred ninety-nine pesos.
seven thousand two hundred ninety-nine pesos. Nako, eto lang, Winston. Payong kaibigan lang, kapag mas marami yung budol money na makukuha mo, eh wala kang pera na maiuwi. Pero huwag kang mag-alala. Dito, walang uuwing luwaan dahil iyong-iyo na ang multi-cooker!
Multi-cooker!
Napwesto ko na at ipasok mo na, Winston, ang iyong dalawang kamay dyan sa butas. Tapos, Kuya Kim.
You have five seconds. Get ready. Tiktoclock! Budol time na!
Four, three, two, one.
Four, three, two, one.
Okay, hugutin na natin yan, oh. Tapos na, nandun na tayo.
Okay, eto. Uy, ma- madami kang nakuha dito ka, Winston, ha?
Magbilangan na tayo.
Pipintahan natin, kinakailangan, ulitin natin, kailangan mas marami ang double money kaysa sa budol money. Ang pinakauna ay double money. Oh, sana ito na ang regla.
Oy, oy.
Double money na naman.
Oy, oy.
Nakakadalawa ka na. Ay, tatlong double money. Pero meron ka pang apat dito.
Oy.
Malalaman natin kung sino susunod. Ano susunod? Oh, budol money.
Oh.
Ang susunod kay double money o budol money? Double money!
Yun! Wow!
Double money na naman!
Wow!
At dob do, double money na naman!
Wow!
Ibig sabihin, madodoble ang iyong premyo. Congratulations! May special budol find ka na, may cash prize ka pa na seven thousand two hundred ninety-nine pesos!
Nako naman! Winston! Anong masasabi mo dahil may pera ka na, meron ka pang nako, slowly cooker kinesong ganyan.
Thank you! Yes, thank you, thank you so much sa Tiktoclock family at saka sa staff at saka sa mga host ng Tiktoclock. Maraming maraming salamat. May, meron na tayong pangluto. Hindi na tayo magsasaing sa uling.
Yun!
Ay, oo.
Ay!
Congratulations, Winston! At maraming salamat ulit, Rosmar, sa pagbisita mo. Imbitahan mo naman ang mga tiktropa natin sa iyong social media accounts.
So, ayan, ako nga pala si Rosmar Tan Pamulaklakin o mas kilala bilang Rosmar. Ayan, follow nyo po ako sa aking F B, I G, Y T. At panoorin nyo po ako lagi mag-TikTok dahil kakaibang aking TikTok moves. <laughs> Ayan, panoorin nyo lang po ako lagi.
Tek.
Anong account mo sa TikTok?
Sa TikTok ako si Rosmar Tan with blue check. At huwag kayong maniniwala sa mga scammer ha, yung mga nagpapanggap na ako. Basta may blue check, ako yon. Pag hindi, hindi ako yon. <laughs>
Oo, pati yung ano, song mo, i-promote mo naman.
Ayan, pinopromote ko yung kanta ko, Manalamin, Utang, Iyakin. Ganyan yung mga ti- title ng kanta ko, pang-asar sa mga bashers. Ayan, pa- pakinggan nyo yan dahil para malaman nyo na masamang mangutang. Dahil pag nangutang kayo, magkakaroon kayo ng kaaway. At wag na rin kayo magpautang. <laughs> Bigay nyo na lang.
Rosmar, Rosmar, ano ang message mo sa lahat ng mga basher mo? Sabihin mo.
Oo nga.
So sa mga bashers ko, sa totoo lang, si Rosmar sa social media ay iba sa Rosmar sa personal. Mabait oh. talaga akong tao, hindi lang halata. <laughs> At ang masasabi ko sa mga bashers ko, as long as hindi kayo nagpapakain sa akin, nagpaaral sa akin, bumubuhay sa akin, wala akong pakialam. Dahil nga sabi nga, more bashers, more blessings.
Yes! Dapat ganun yung ating mentalidad, ano?